Ditong banda, ano, <clears throat> flat area, mababa. Wala ko ka. Yan, dalawa yung daan. Saan kang daan? Left or right? Dito tayo kasi medyo hindi madulas. Oh, oh, oh my God. Muntik na tayong matumba. Ang dulas. Madulas talaga at maputik. Malagkit. Ayan, nakalagpas tayo doon sa ano, sobrang dulas na daan. Hirap mag ano, kuha ng video.
Ayan. Lumabas na konti si Haring Araw. Foggy, foggy. Ayan. Umuusok. Umuusok dyan. Kasi katapos lang umulan. Ayan, andito na pala yung hinukay nila. Ayan. Nagbayanihan system po dito sa daan. Hinukay nila yan para ma-flat at tinambakan ng lupa yung mga bato dito. Kaso, laging umuulan kaya nasisira lang din. Oh, saan tayo dadaan? Left or right? Hanggang dyan pa lang. Alam mo kasi, mga senior na po yung gumagawa nito. Karamihan sa kanila. Pero lahat dumadaan dito, lahat ng lugar. Tapos yung nagbayanihan system, konti lang sila. Minsan hindi nga umabot ng sampo. Ayan. Pero lahat dito dumadaan. Diyan nila i ano, padaanin yung hukayin nilang daan. Yan po yung update natin dito, hanggang dito lang yung hinukay nila. Hindi na natin isa-isahin kung sino sila. Basta yung mga mabuting, mabuting kalooban na hindi makapagtiis na hindi makatulong sa daan na dinadaanan. Kasi ang hirap dito, ang daming bato, dapat ay maayos. Ayan. Kaya sa nakakita ng video na to, sa mga dumadaan dito, please, kung naawa kayo, Tumulong naman kayo kung may oras kayo sa isang linggo. Kahit every Monday po ay yung bayanihan system nila dito. Hanggang dito lang. Galing Saisi to sa baba ng sementeryo to. Doon banda yung sementeryo. Ayan. Kaya yan lang muna ngayon yung update dito. Patuloy tayong maglakad kasi hindi pa tayo nakaabot ng ating paparoonan. Ayan. Yung daan dito, lubak-lubak, maputik, at madulas. Kaya ingat kapag naglalakad. Ayan. May mga ugat ng mahogany tree. Madulas. Kaya mag-iingat talaga. Marami ditong bolo. Yung ginagawang dingding ng bahay or any, any hut. Mga native. Yan! Woohoo! Pupunta na po kami sa simbahan. Kasi Sunday today. Yan.
Mister Sandy.
Yung si Papa nagtuwang-tuwang.
Mister Sandy.
Kasi may handaan tayo. May kunting salo-salo mamaya pagkatapos ba? Pagkatapos ng simba.
Manimba ang daghan kay maulan na. Ito sa kinaon.
Mm, damo kami dala. Ang dami naming mga luto-luto. Maha, maha blanca, bihon, donut.
Ay, kailangan ini. Ano manimba?
Yan. Birthday kasi ni Bonso kahapon. Kaya ngayon isi-celebrate sa simbahan pagkatapos magsimba.
Salamat sa Ginoo. Salamat.
Tuwang-tuwang gid. Ah, si Papa. Katuwang-tuwang sang amon. Oh.
Tuwang, tuwang ang birthday.
Ga kinargaya lahat ng ano mga niluto kanina.
Birthday
<laughs> Hulaan nyo kung ano yan. <laughs> Sinabi ko na. Hulaan pa. Hulaan pa, sinabi ko na kanina. Ayan yung iba, andun pa. Umuulan. Umuulan.
Lang,
Blessing ang ulan. Yeah.
Kahit maulan, hindi hadlang. Hindi hadlang sa pagsisimba. Doon pa galing kami sa baba, sa bayan. Nilakad namin ng mahigit isang oras kanina. So ngayon, mag-aalas, ano na yata? eight, eight fifty, fifty-five, fifty-four. Ayan. So, sa ngayon, naglalakad kami papuntang simbahan habang umuulan. Ga ano to, o ga agsik-agsik sa imong ano. Hmm. Hindi pag ipisik-pisik. <laughs> Enjoy the rain. Ayan. Dapat happy lang tayo. Parang walang problema para stay pretty. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood. Thank you so much. God bless. Bye-bye.